Popcorn. Yan. Yan yung vlogger natin na one step backward, one step forward. <laughs> Yan o. O, di ba? Ay, hindi maganda ang daan. Pero enjoy. Enjoy natin to habang may panahon. Darating yung panahon na hindi na tayo makapunta dito kasi nag-iigod-igod na tayo. Grabe, oh. Yun, oh. Tingnan nyo. Yun. Oh. Ganda dito guys kasi oh. Labas na yung mga tawag niyan. Mga fogs sa bundok. Ulan kasi guys, naulanan kami. So, ito nangyari sa amin. Ah, grabe. Labas yung singhot ko. Ito. Ito lang. At least, mawala yung trangkaso. Trangkaso tayo eh. Hello guys!
Guys, paligo ta sa dagat, buwas aga, aga pa.
Oo.
Dito, agyaw.
Lapit na daw. Lapit na daw. <laughs> Pero enjoy ah. Open na yung mga area dito. Pwede na. May suba pa siguro eh. Sapa pa siguro. Makapaghugas na rin tayo. Yun, no. Yun. Pause ko muna ito guys. Kasi wala tayong power bank. Save the battery.